Akayin mo ako. Baka ako maanod.
Yan, magandang hapon po. At kanina umaga yan ang ganda po ng ating ilog. Malinaw. Ngayon po ay katatapos lang pong umulan ng malakas kanina. Kaya malabo po ulit. Tuwing hapon po ay naulan dito. Ay tayo po tatawid po ulit sa kabila. Tayo po papaputok ng buga. At papasalan po. Ngayon po ay 5:30 po ng hapon. Ay papasyalan po natin yung kabila. At tayo po kukuha ng kahit po kung anong maaari doon. Ang ulam po ngayong hapon natin. May dala po tayo sako. Kaya mo. Kaya mo, mami. Ha? Hindi mo kaya?
Hindi ko kita.
Yan. Hindi kaya ni mami pala.
Malakas. Oh, malakas pala, daddy.
Ha?
Malakas pa.
Hindi mo?
Hindi, ibig ko sabihin sa iyo. Oh, hindi ka.
Ano?
Hindi ko makita ang bato.
Yan, kaya na.
Oh, hindi pa. Malakas.
Kapa.
Hindi ko makita eh.
Alin?
Yung bato. Ayun na, okay na. Hindi po ari ulo ng baha. <laughs> Nakadaan na po kanina.
Yan po ay palipas na.
Ayan. Madali naman po rin kumati. Ay, umano, hindi pala kumati. Humupa.
Oo pa. Yan, dito na po tayo. Hinog na kaya ng pinya.
Pag, pwedeng akyatin na rin santol pag mainit.
Yan. Ah, hinog na po oh. Naalala niyo po mga FarmVin.
Tanim ate.
Yung tanim namin ni ate. <laughs> Yan ang tagal na pong panahon. Ngayon lang pong bumunga.
Butas pa ata. Hindi.
Ay, butas. Ay, hindi.
Hindi.
Ay, hinog na po oh. Yan oh.
Ah, may taklik.
Yan.
Ay, wala. Ayun ba? Ano ba yun?
Nakaabot po tayo ng ano. Ng pinya po mga FarmVin oh. Yan.
Ano ba dari corona?
Hindi. Nakaisa po tayo.
Ay, ayun, may maliit.
Tamo nga naman.
<laughs>
Kapag ka may tanim po. Dito po tayo sa talungan. Tayo kukuha ng pamprito po. Mamaya masarap yun. Panghapunan po natin.
Ayun, may isa. Kulubot. Ay, baluktot.
Sibol na may oh.
Ano yan?
Oh, patula.
Hmm?
Yan oh. May mga sibol na yan. Yan oh.
Saan mo paakyatin?
Dito. Malawak na dito.
Ah, pababa. Ganun lang, pa ganun lang.
Oo, pakabag. Are po oh. May pangulamin tayo oh. Yan. Laki na. Yan.
Maiprito po mamaya, oh. Ah, sarap po nito mga FarmVin, oh. Ya, ito. Pamprito.
Ayun o, laki isa.
Saan? Pwede yun.
Yan.
Ayan, dalawa may, oh. Yan, oh. Isa pa.
Iisa lang.
Yan. Para po, oh. Maigi po yung may tanim talaga.
May butas ere, puwit lang ang butas.
Yan. 5 piraso, ayos na ito. Yan, 5 po. O, dagdagan natin doon mamaya.
May kalamansi pala doon ano, sarap ay.
Dagdagan natin mamaya doon. Pagka kinulang.
Prito, may kalamansi. Ay, ba't parang may nakita ako doon?
Oh.
<laughs> Ah, may kabuti!
Ano yun? Meron.
<laughs> Ayun o.
Aba, talaga.
Ah, sabi ko sa iyo nung isang araw pa ibisitahin mo ito mo.
Ah.
Ah, natanawan ko.
Jackpot po tayo.
<laughs> Ang galing.
Nasaan?
Kita ako nakapayong.
Elektrisiran po. Ay, ari po mga kaparambin, oh.
Oh, ba't parang bagnos ito ng daan sinong dumaan dito?
Ah, ganda po, oh. Nakajackpot po tayo, oh. Libreng ulam. Kabuti pong dayamay.
Ay, sarap.
Oh.
Sabi ko sa iyo eh, baka meron. Huwag mong kalkalin, masibol pa yan.
Yan ang lakas po ng kulog kanina, kidlat. Ah, naglabasan po, oh.
Ang lalaki.
Ano ba ito?
Ano yan?
Bato?
Kala ko kuhol.
Ari po mga kaparambin, oh. Pakita ko po. Ito po ay hindi lason, ito po ay yan, pagkakadami pong pasunod bukas.
Sabi mo, masibol lang yun. Ayan, ang dami pala.
Oh, yan, oh. Ah, kapal po mga kaparambin, oh.
Ay, bukas mo balikan yung maliliit.
Ah, ayan, dami po. Oh, yan, oh. Ay, jackpot. Yan, oh. Yan, ang kasunod po bukas ito. Pero kukunin po natin itong malalaki. Kapag po hindi natin ito kinuha, bukas ay, ano na yan?
Tuwa si Bunso.
Laki na yan. Ang dami pong pasunod, oh, yan, oh.
Uy, sa kabila, wala.
Titingnan natin. Ah, jackpot po tayo mga kaparambin, oh. Libreng ulam na, oh. Yeah, salamat po. May blessing po tayo.
Picture.
Kabuting singsing po. Marami pong pwedeng iluto dito. Pwedeng ginisa. Ang luto daw po mamaya ay yung ano, eh, piprito po natin. Yung po may ano, crispy fry po, yun po yung gusto ng mga bata.
Gusto try.
Kunin na po natin at hapon. Ay, hindi po kabuti. Ayan. Oo.
Dumami ka pa po. Sama mo yun.
Huwag dito na para...
Ano, bunga ba yun uli?
Oo, pag yung nagkaamag ay ano na ulit yun. Yun huwag mo saidin.
Oh.
Yan ang teknik diyan.
Doon pala yun.
Oo, huwag mo saidin yan.
Lamok.
Pag po kayo kukuha ng kabuti at nakita nyo madami, huwag niyo pong saidin. Yan po ay mag-aamag at mag-aamag po yan. Pwede po natin ilipat ito sa iba. Ito po, din eh. Para dito naman po siya umamag. Yan. Yan po, pwede po yan diyan. Para po ito'y malahatan kung makakakabuti po yan.
Parang ang dami yung sisibol, oh.
Ang dami po. Ay, nakuha oh.
Yan mo na.
Ayan.
Ay, nakuha ulit.
Yain.
Kakambal po mga kaparmbin. Yan. Ito po, ayan po, nakabaluktot. Yan, oh. Hindi makalabas po.
Dali mo. Parang may napigtaw pang isang bilog.
Ari-ari malaki. Yan.
Yung isa na napigtaw pa yung bilog. Yan.
Ang dami po bukas mga kaparmbin. Eh.
Takluban mo.
Ano, oh. Ito po, dito na po ilalagay sa iba. Yan, yung mga gayaan. Yun po yung mga may anak pa po. Oh. Ay natanggal po. Ating kukunin ng iba. Yan, para po hindi masaid. At ito po ay laging hapon, tuwing hapon kapag naulan na. Ayan. Apakakapal eh. Oh, yan. Oh. Ay, pagkakapal eh.
Ah, meron. Ala.
Padami ng padami. Oo.
Ay, meron yan dyan.
Ano yung papalata mo ka?
Tabo na. At baka makita ng dumaraan. <laughs> Maunahan ka bukas ng maga.
Oh.
Ay, kapal.
Ang kapal.
Huwag mo kakapalan ng tabon.
Hindi, okay.
Baka hindi makalabas.
Yan, bukas na hapon po. May kabuti na naman tayo.
Ikot ka daw doon sa kabila. Baka meron.
Wala.
Buklatin mo.
Ha?
Buklatin mo.
Wala, yan nga si Bunso dyan. Yan, thank you po. Tayo may ano na, libreng pang-ulam na naman.
Request-request pa ni Bunso ay magtanim daw uli ako ng kabuti.
Salamat po. Ano po, yeah, laking bagay po sa atin.
Hindi pala meron.
Oh. Tamo nga naman, kapag may blessing po, yeah. Saglit na ang may ulam na. Para po natin mga nakuha. Sitaw po, talong. Yan. May isang pinya po. Si mami po pala ay ano, nanguha ng sili. Habang nagbubugaw po ako ng uwak. Ang dami pong uwak, nasa ilang piraso mi?
Ano?
6 na piraso po yun. Napaputokan po natin. Ay, hindi ko na po pinapakita yung paputok at gawa ng baka po bawal. Yan, kabuti po. Tayo naman po uuwi na. Dala po natin mga nakakuha po.
Baka manlaglag ano.
Ay, hindi ko po maipakita yung buga. Ay, baka po bawal sa YouTube yun. Naputok po yun. Ay.
Kasi di ba yung sa Ukraine daw?
Ha?
Yung na-appear baga sa ano na YouTube.
Oh.
Yung mga naputok nga, na yung nag-i-explode ay bawal.
Bawal. Bawal po. Baka tayo po yung mga strike. Eh, ay, kami pong hirap. Ay, natanggal.
Ay, hindi. <laughs> Tama po yung mais din eh, walang abono pagkaganda.
Yan, ang ganda po niyan.
Yan ang walang abono.
Kung wala po yung abono pa. Ngayon lang din po nag-uwian yung mga uwak. Kaya, hindi na.
Boy, bumalik pa.
Bukas na yun. Pero wala naman po.
Apa,
Simula po nung nalagyan ng tingting, hindi na po naglagay, hindi na po nagbalik ng mga uwak.
hindi na nakakababa.
Saka po nalinis na po yung ano, mga isa natin yung natira. Para po bang naiilang na rin sila pag na baba.
Dapat po pala may ano, tali din yung tingting na. Strong puti.
Puti daw.
Yung kahit po hibla ng sako.
Susunod.
Alam na natin.
Ay, yung palang nasa kaingin.
Hibla?
Lagyan natin ng ganun.
Hibla?
Yung nasa kaingin di.
Saan makaingin?
Oo, tagilid doon.
Ay, oo, doon. Yung mga bago pa lang po. May pang-apat po tayong taniman. Ay, yung kaingin po. Ay, may na ano na po. May na puho na rin.
Kahit pa yan. Inabunuhan naman yun eh.
Biglang liit na rin ang ilog.
Maliit na po.
Kaya ang laki ng balubid kanina dito eh.
Saan?
Umaga doon. Lapad.
Bawal na yung hulihin.
Ha?
Bawal yung hulihin.
Bawal na yun. Marami po ditong balubid pa sa ilog na ito. Natira po sa mga gayang ano, mga iniwan.
Parang malakas pa daw doon ah. Ano? Nadadala yung tsinelas ko.
Naliwanag na oh. Malinaw na may oh. Ay, bukas po, ang sarap maligo. Tayo maligo bukas na eh.
Yeah. Mahulog. Oo.
Ano?
Bukas masarap maligo sa umaga.
Ha?
Ah, malakas yung
Andito na po tayo sa bahay mga kaparmbin. Hinimay na po ni Mami itong kabuti po. Yan, malinis na po yan. Tayo po bumiling itlog. Yan oh. Tapos ito po yung crispy fry po na isasawsaw po dito yung ating kabuting nakuha. Sa itlog po muna. Tapos dito po sa crispy fry. Ito po yung paborito ng mga bata. Prito po na kabuti. Yan. Yan po malapad oh.
Ano eh.
Bango! Sarap.
Napadikit ang mukha mo dyan.
Paborito mo yan kuya.
Kinakain pa namin dito yung tatlo dati.
Yan po, sasaw sa itlog. Tapos crispy fry po.
Wey! Hindi naman ako nagulat kung
Balikin na. Yan. Madali lang po yan. Nakaluto na po tayo mga kaparmbin. Ito po yung ating kabuti. Yan o. Prito na po lahat. Yung ating talong po. May tuyo mansi po tayo. Talong na ano po, nilagay sa ibabaw ng kanin. Dito na po tayo kumain. Ayo, tumawid sa kubo yung mga bata.
Lamig po.
Nalamig daw po. Ay, may electric fan naman din eh.
Sarado naman ang pinto.
Yung aking
Na ano lang at ang dilim sa labas.
Yan. Meron ito ito kutsara mo ito eh. Yan.
Father, the Son, the Holy Spirit.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Maraming salamat po sa mga pagkain namin at maraming salamat din po kay Mama at Papa. Hindi po natigil sa sipag nila at sa pagsasakripisyo sa amin. Amen.
Amen.
Father,
Father, the Son, the Holy Spirit. Yung kabila.
Amen.
Yan, nalilito ka ay.
Salamat po. Kain po tayo mga FarmVin.
Salamat po sa biyaya.
Dito.
Araw-araw tayo may blessing.
Di ba gabi-gabi tayo nagpe-pray bunso?
Kuha ang kutsara pala. Kuha ang kutsara ano. Ay, masarap pala nakakamay ano. Ay, may dalawa pala kutsara mamaya.
Mahirap. Oo.
Ayan.
Dalawa sandata ko. Pero isa lang ang kaya kong gamitin.
Ah, mga ano ka ba? Mga kamay ka para masarap ay nakakamay po.
Siyempre.
Gawa ng ano.
Ay, bunso, pag magkakamay.
Feel mo ba yung ano? Subo.
Dito din kami bulaklak. Nagtubo pati sa ano, sa naluto na po sa baso.
Mga kamay po tayo mga kapambin. Sarap ng nakakamay ang mahugas lang.
Kakainit ng tubig.
Ano yan? Anong kinakain nyo? Ano yan?
Kamote.
Kabuti.
Kamote!
Sa English, ano bunsong English sa kabuti? Mash?
Room.
May mamaya ako mangangain ng mushroom. Kayo muna at
Sa Minecraft po lalaki ang mushroom.
Sa?
Sa Minecraft.
Sa Minecraft, malalaki ang mushroom.
Yung kulay red. Yung iba maliit.
Anong kulay ng mushroom sa Minecraft?
Ay, ito po masarap oh.
Pula na may puti.
Yan.
Buto.
Sariwa po.
Pero yung atin itim.
O yung mga silaan po, okay na yan. Solve na ang hapunan natin.
Parang bulok naman yung kay Papa eh.
Ay, yan ang sarap po ng talong oh.
Bakit?
Napalubog nga lang. Pero ayos.
Hindi mo na chinek, baka may ano yan.
Ano?
Ay, wala. May butas.
Okay, kain yung kabuti oh.
Parang bulok man yan.
Araw-araw.
Di eh.
Araw-araw tayo ano.
Hindi, sadya anak, ganun ang pagnilabon.
Araw-araw may kabuti na tayo.
Parang lang.
Oh, ganda oh. Ang ganda pag nilabon.
Tara po.
Sadyang ganun anak pagka ang talong nilalabon.
Kain ka ba ito eh?
Tapos nagiging parang bulok.
Nalalanta ka.
Araw-araw tayo may ganito na ito eh.
Bukas meron.
Huwag na tayo maunahan.
Kabuti?
Hindi.
Ito?
Hindi. Dami pa namin iniwan ni Papa doon.
<laughs> Gano'ng kadami?
Ang dami. Huwag lang mapakain ng makukuha ng iba.
Magsumikap tayo ng todo para sa pangarap, para sa magandang buhay natin to.
Eh, magtanim na kayo. Magtanim kayo dyan, uy.
Ano may Pwede na yung dayami na yun.
Nasalita na ba sa ni Daddy?
Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta malusog, masigla at masaya.
Manamis-namis po ang lasa. Kain ka pa, kuya? Oh. Kumakain ko kuya, hindi tayo umaga.
Meron pa doon.
Sama-sama, tara na, halika na.
Buwi, sarap yung kain. Hmm? Dali mo.
Sumama ka na at magsaya.
Kinakain na. Ito ka na.
Simpleng buhay, buhay probinsya. Samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.
Alam kanina, mama pa kanya.
Siguro na.